Magandang hapon! Ito. Kilala nyo ba ito guys? Ito yung tinatawag dito guys na tikab. Nasubukan nyo na bang kumain o magkilaw ng ganito? Ganyan lang ito guys, ganyan lang. Hugasan nyo lang yung kakot, tapos biakin nyo lang yung ano, like that. Oh. Tapos, tanggalin mo siya. Itong puti nito guys, ito yung ginagamit na ginagawang scallop. Tinatanggal lang itong mga dilaw, orange na to. Saka ganito niya, tinatanggal lang to. Tapos itong puti, yung scallop na sinasabi. Saka, bago to kilawin guys, tingnan mo muna kung merong mga kudlungon, yung sinasabi na crabs na nakakalason. Wala naman, since wala, ito yung sasahon ko guys. Look at this guys. Ito guys ah. Diba? Tanggalin mo yan siya guys kasi nakadikit siya eh. Yan. Sausa mo lang. Ayan. Tapos, kainin mo na. Sarap. Isa pa. Hilaw pa to siya guys, hilaw. Yan. Buksan mo lang siya. Yan guys oh. Tingin mo. Look. Oh, tumutulo pa yung katas niya guys.
Tapos, tanggalin mo lang siya guys kasi nakadikit pa siya. Ito. Ito sa kabila niya, ito pa meron pa oh. Sawsaw. Masarap siya. Ito guys, yung dinabi nga scallop guys. Tanggalin lang to yung dilaw na yan, ay yung pink, saka itim. Itong nasa gitna, ito yung tinatawag na scallop. Masarap siya guys, presko siya. Ito yung laman niya guys, oh. Kita, tingnan nyo. Malaki siya. Presko pa yan guys, yan yung scallop sa gitna oh. Sawsaw lang natin guys. Saglit na yan. Sawsaw. You baby, you like this baby?
No.
Look, look at me baby. Kilaw.
Huh?
Yeah.
Sell. Sell.
Ano na? Nakakita siya guys oh.
Baby sell?
Ang ganda ng mga shells niya oh. Okay. How about you baby? You like this?
No. This one.
Why? Okay guys, pag gusto nyong subukan magkilaw nito, ayan laman niya guys ha. Buhay pa yan guys. Sariwa pa siya, sariwa. Last. Matigas siya guys oh.
Ice cream. Cream.
Tanggal natin. Ito guys.
Sausaw.
Mahulog ka, Cham.
Ang kalahati lang yun guys. Ito pa ang natira sa kabila.
Uy, hindi na niya makoy.
Ayun yung kokay.
Aray, aray, koy. Agay!
Wala na siya.
Mamaya.
Yan yung laman niya guys. Ang laki. Taba, mataba to guys kaysa doon sa dalawa kanina.
Papa mo, si Papa mo tawagan. Yeah.
Ito.
Papa, si Cham.
Ito guys oh.
Si Papa mo. Bin, sabi lang kay nila Dudu ini.
Masarap yan, subukan nyo. Masarap.